Wala.
Tay.
Taas na.
Tay.
Tawa na.
Tay.
Patuloy.
Pero ako mas pipagay mapapaso yan.
Sabi niya, hindi nga, daya.
Sa ating lahat, magsisimula na po tayo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo. Amen. Maghari nawa ang kapayapaan sa tahanang ito at sa mga naninirahan dito. Mga kapatid, halina't makinig sa banal na salita ng Diyos nang makintal sa ating puso at diwa ang aral na gabay ng mag-anak sa kanilang buhay. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Pagpasok ninyo sa alinmang bahay, sabihin muna ninyo, "Maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito." Kung may ibigin sa kapayapaan na nakatira roon, sasa kanila ang kapayapaan, ngunit kung hindi, hindi sila magkakamit nito. Manatili kayo sa bahay na inyong tinutuluyan. Kanin ninyo at inumin ang anumang idulot nila sa inyo, sapagkat ang manggagawa ay may karapatang tumanggap ng kanyang upa. Huwag kayong magpapalipat-lipat ng bahay. Kapag tinanggap kayo sa alinmang bayan, kanin ninyo ang anumang ihain sa inyo. Pagalingin ninyo ang mga may sakit doon at sabihin sa bayan, "Nalalapit na ang paghahari ng Diyos sa inyo." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri
Pinupuri ka namin, Panginoon Kristo.
Mga kapatid, halina't dumulog sa Ama ng bukal ng buhay ng lahat ng mga mag-anak at sambayanan. Sa bawat panalangin ating itutugon, sapagkat lubha kang maawain. Amang mapagmahal, loobin mong pamayanihan ng tapat ng pagmamahalan ang tahanang ito, iniluluhog namin, sapagkat lubha kang maawain. Amang mapagkalinga, loobin mong maging bukas palad kami lagi sa mga kapuspalad, dukha at sawi, iniluluhog namin, sapagkat lubha kang maawain. Amang Maykapal, loobin mong maging masigasig kami sa pagpapalaganap ng iyong paghahari, iniluluhog namin, sapagkat lubha kang maawain. Ama, aming Ama, sa iyong kagandahang loob, ibinigay mo sa amin ang iyong buhay at pagmamahal. Tangkilikin mo ang iyong namimintuhong angkan, yamang ikaw ang pinagmumulan ng kanilang mabuting pagsasamahan. Iniluluhog namin ito sa pamamagitan ni Jesu-Cristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Manalangin tayo. Manahan ka, Panginoong Hesukristo, sa piling ng mga nagpapasinaya sa bahay na ito at humihiling ng pagbabasbas sa iyo, upang sa paglagi rito'y kanilang madama ang iyong pagkupkop, upang sa paglabas dito'y kanilang makamit ang iyong pagtataguyod, at upang sa pagbalik dito'y kanilang mapaunlakan ang iyong pagpasok hanggang tanay sumapit sa iyong inihandang tahanan, sa maligayang pagpisan sa iyong Ama sa kalangitan. Hari naming nabubuhay, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang banal na tubig nawang ito ay magpapaalala ng pakikiisa sa kamatayan at pagkabuhay ni Kristo sa sakramento ng binyag.
Sa ano daw, sa labas daw muna.
Ama namin, sumasalangit ka,
Sa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa.
Bigyan mo po kami ng kakanin sa araw-araw.
Patawarin kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Ay.
Aba Ginoong Maria,
Gusto niyo mag-blow?
sa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ama namin, sumasalangit ka.
Sa taas. Sa ilaw. Asan
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin.
Sunod na.
At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, puno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat,
Miss, diyan ka na lang, bantayan mo si Lolo, Miss.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Ama namin, sumasalangit ka, sa amin ang iyong kaharian, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami
sa aming mga sala, para na nagpapatawad
namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot at iadya mo kami sa lahat ng masama.
sa tukso, Amen.
Aba Ginoong Maria, puno ka ng grasya. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan,
Namatay. Hinangin.
Tayo, uy.
Aakyat pa?
Ano dito yung rooftop, te?
Aakyat pa pala. Wala na kasama si Pader.
Si meron.
Bakit? Sino sumusunod dapat eh.
Parang
Kumanta mo din sila?
Ba? Patayin mo na. Hindi na ba?
Bumaba na.
Di na umakyat dan kaya Jo?
Umakyat, umakyat. Umakyat. Ay, boy, boy. Ay, isod pala. Patay, patay mo ah. Ito ba yung man? Ilaw.
Manalangin tayo. Ang kapayapaang kaloob ni Kristo ay maghari nawa sa ating puso at ang salita ni Kristo ay manahang lubusan sa ating kalooban upang anuman ang ating ganapin sa salita o gawa ay mangyari lahat sa ngalan ng Panginoon ngayon at magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, at Anak, at Espiritu Santo.
Ama. Amen.
Hapon po.
Magandang hapon, Father.
Ay, nay, may barya mo.
Ayun, guys.